Minsan naisip nyo rin ba, nagsasawa kaya ang Diyos o naiinis kaya siya sa kakulitan natin sa pagdarasal? Minsan kasi paulit-ulit lang yung ating hinihiling. O kaya naman paulit-ulit tayong nagkakasala at paulit-ulit din tayong humihingi ng tawad sa Kanya. Pinapaalala sa atin ng panalangin itinuro sa atin ni Jesus na ang panalangin ay hindi lang tungkol sa ating mga hiling. Ang panalangin ay pagpapahayag na nagtitiwala tayo sa plano ng Diyos na mas maganda kaysa sa plano natin. Kuminsan kasi may mga hinihiling tayo na hindi naman talaga makabubuti para sa atin. Kaya sinasabi natin, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Dahil alam natin na kahit hindi masunod kung ano yung gusto natin, may mas magandang plano palagi ang Diyos para sa atin. Nagsasawa kaya ang Panginoon? Naiinis kaya siya kung paulit-ulit natin siyang tinatawag bilang ama natin? Sa palagay ko, hindi. Dahil bilang isang ama, ang pagtawag natin sa Kanya ay pagpapahayag ng ating pagtitiwala. Kaya naman, sa susunod na dadasalin natin ang Ama Namin, tandaan natin, hindi lang ito tungkol sa ating mga hiling. Ito ay pagpapahayag ng ating pagkakakilanlan sa Kanyang paningin.